Kamusta, mga maka full court? Halina't pag-usapan natin ngayon ang ibinulgar ni Anthony Edwards matapos ang pagkapanalo ng Team USA ng gintong medalya sa Paris Olympics. At isama na rin dito yung balitang trade sa pagitan ng Lakers at Indiana Pacers. Isang linggo nga po, mga maka full court, matapos ang pagkakapanalo ng Team USA ng gold medal sa nakalipas ng 2024 Paris Olympics ay binulgar na nga po ni Anthony Edwards sa kanyang interview na matapos nga nilang manalo sa kanilang gold medal match laban sa France, ay pinatest na nga agad silang tatlo ng Stephen Curry at Kevin Durant sa pinagbabawal na gamot. Kaya ito nga naman nga po ang mismong rason bakit hindi maayos na nakapag-celebrate ng panalo ang kanilang buong kupunan ng araw na iyon. Pero kung inyong nga pong titingnan ng mabuting, nararapat lang naman nga na itest si Stephen Curry matapos ang napakahalimaw na performance nito sa panalo ng Team USA sa semifinals laban sa Team Serbia at sa kanilang gold medal match kontra sa France. Pero maliban nga po dyan ay wala naman nga pong iba pang aberya na nangyari pagkatapos ng kanilang panalo. Samantal pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan sa inalabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Indiana Pacers. Mismong si Jovan Buha nga po, mga maka full court, ng The Athletic ang nagsabi na inaasahan na nga po na hindi nagagawa pa ng malaking trade ang general manager ng Lakers na si Rob Pelinka ngayong off-season. Hindi na nga po nais isakripisyo pa sa trade ang ilan sa kanilang mga key players kagaya na lamang na Austin Reaves, D'Angelo Russell, Rui Hachimura at maging ang ilan sa kanilang mga future first round pick. Ngunit hindi naman nga po ibig sabihin nito na hindi na sila susubok na gumawa ng trade ngayong off-season. Hanggat hindi pa nga po nagsisimula ang 2024-2025 NBA season ay patuloy pa rin nga po sila na naghahanap ng mga bagong manlalaro na pwede nga po nilang makuha ngayon sa pamamagitan ng isang trade. And speaking of trade, maka full court, may inilabas nga po na balita ngayong araw na isa nga po sa mga kupunan na posible maging trade partner ng Lakers ay ang Indiana Pacers. Ayon nga dito, mga maka full court, ay maaaring nga na pong i-offer ng Lakers sa Pacers ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, Austin Reaves, Jaxson Hayes at ang kanilang 2031 first round pick upang makuha lamang nila sinang Myles Turner at Benedict Mathurin. Para nga po sa mga hindi diyan nakakaalam, si Myles Turner nga po ay nag-average last season ng 17.1 points at 6.9 rebounds per game. Habang si Benedict Mathurin naman ay nagtatala ng 14.5 points at 4 rebounds per game sa Pacers, na siguradong mapapakinabangan pareho ng Los Angeles Lakers kung sakalimang makuha nila ito sa pamamagitan ng isang trade.